Nahukay ang isang patay na sanggol sa Nabunturan, Compostella Valley. Nakalagay ito sa isang plastic container at hinihinalang matagal na ring inilibing. Makibalita tayo kay Tek Ocampo ng GMA Davao.
Inaayos ni Nestor Nunez ang lupa sa gilid ng kanyang bahay kahapon na makakita siya ng isang nakabaong plastic container. Dahil gustong patagin ni Nestor ang lupa, hinukay niya ang container. Laking gulat daw niya nang makitang may lamang patay na sanggol ang lalagyan.
Maigo na ko siya diha. Tanan ko bata man. Ako naghimo ra po og lungon. So, sponsor lang mo ni kay ato itong interior.
Hinala ni Nestor at ng mga opisyal ng barangay, bagong silang ang sanggol ng ilibing sa lugar. Posibleng matagal na raw itong inilagay roon dahil kumapit na sa container ang ugat ng isang puno. Wala naman daw napansin si Nestor na taong pumunta sa lugar.
Wala pa ko kabantay, tulog lagi ini uli po taon kay kapoy sa trabaho.
Dahil maayos sa pagkakabalot sa sanggol, hindi raw ito nangamoy.
Nakailak gyud ko kay naluoy ko sa bata ba. Ngano man nakaingon ana kung siya. Kung unsa man sila ilang gibuhat, nganong iya pa mong yung gimatratar pa gyud niya, giana niya pagbuhat ang bata.
Inilibing na sa sementeryo ang sanggol habang sinisikap ng mga otoridad na malaman kung sinong nag-iwan nito. Tek Ocampo, Nagbabalita, Pilipinas.